Ngayong Lunes na, September eight.
Sumama ka na sa akin.
Or else what?
Ipagkakalat ko tong video na magkasama tayo sa kama. Hindi!
Magkakaubusan na ng pwersa.
Mayora! Mga tauhan ni Roberto! Ratratin mo na! Open fire!
Tigilan niyo ako!
This ends today. Tapusin mo na! Go, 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 go! Ratratin niyo na!
Roberto! You my little brother. Tayong dalawa lang ang tunay na magkapatid. Hindi siya.
Do it, kuya! Ah!
Hahagupit na ang ngitngit ni Ramon.
Mga traidor! Ginawa niyo kami tanga! Anak kita! Pero tinraidor mo ako! Sabi mo totoo! Ikaw humarang sa amin sa pier!
Oo! Ako! Ginawa ko yun! Para mahinto ang pagkalat ng droga sa Maynila!
Taksil!
Ang mga karamay sa lahat ng laban.
Kung wala na tayong pag-asa, baka patayin niya na talaga tayo!
Dumating na ba ang katapusan?
Walang hiya ka! Kami mag-ama! Traidor mo! Patayin na lahat ng yan!
Oh, patayin niyo! Huwag sila!
F P J's Batang Quiapo.